Binibigyan ka na ng pagkain, ayaw mo kainin. Napakaselan mo ah. Daig mo pa ako ah. Ako nagbabag tubig, tsaka tuyo, ikaw itlog na ayaw pang kainin oh. Kung pusa na napakaselan po. Binigyan ko na ng itlog, ayaw kainin. Minsan po sa totoo, hindi po kaya minsan manok po ayaw kainin. Hindi mo maawa kung sa pusa ito, kung ano ang gustong kainin. Ngayon po, sayang ng itlog. Gagalit nga po ako, eh. Sana inulam ko na. Sana inubos ko na. Gusto pa minsan yung ano, mga patuka ng manok, yung feeds. Hmm. Ako bag tubig lang tuyo. Kontento na ako siya, hindi pa ako kontento. Ito, nakahugasan ko na lahat ng mga pinggan. Tapos naghugasan, kumain nga po ako ito. Hugasan ko muna rin itong kinainan ko maya maya. Para pagdating ng anak ko, wala na siyang hugasan. Pagdating naman po kasi ng anak ko, pagod na pagod yun eh. Hapon ako umuwi. Eh, nakakaawa naman. Kami isang gutom yun, hindi ko alam. Kaya ako na nga po yung gumagawa ng para sa kanya. Maya maya ako hugasan niya. Kakape muna po ako at katatapos kumain ako. Saka ayusin itong iba. <laughs> Kape muna ako. Yung kanal nga pala yung lagi ko nililinis tuwing pangalawang araw, bukas ang linis nun. Ay mamayang hapon po lilinisin ko na. Kasi pupunta ako ng Laguna eh. Mama ko sa mga bayo ko at meron daw reunion doon sa kanila. Ay yung kapatid ko hindi kasama. Ako ang mga kapalit niya. Kaya mamayang hapon, lilinisin ko na ang kanal para bukas wala akong gagawin. Kasi maaga kaming alis daw, alas singko daw. Baka makapunta ako ng Calauan kasi may meron akong ano sa Calauan doon, kakilala eh. Calauan, Laguna, may simbahan. Kami kasi nakagawa doon eh, panahon ni ano, Mayor Sanchez, meron nga akong istorya doon. Ang haba ng istorya namin doon. Salamat po.